Yung mga bahay dyan, yun.
Mataas at tirik man ng araw, pero ang kalsadang ito sa Barangay Camp seven Kennon Road, tila laging nauulanan. Ang kalsada kasi laging may tubig at basa. Kulay itim ang tubig at problema pa ang kaunting amoy. Ayon sa residenteng si Elmer, halos dalawang buwan na nila itong problema. Bukod sa sakit na maaring makuha sa tubig, takaw disgrasya rin daw ang madulas na kalsada.
Grabe naman dito. Habang umaakyat yung mga kwan dito, nabibitin sila. Yung tignan mo yan, nabangga-bangga. Halos lahat ng mga sasakyan dito nabibitin. Hindi makaakyat. Kaya dapat uh, uh, bubelo sila mula dyan hanggang doon.
Patunay dito ang mga bakas ng gulong sa kalsada ng mga madalas na nabibiting sasakyan at motorsiklo. Kahit nga raw mga naglalakad, tila hindi naligtas.
Pagka may uh, nabibitin dyan, dapat alerto kami dito. Kasi minsan talagang binabangga ito, ito binabangga yan. Uh, immediate sana ang action para walang aksidente na mangyari.
Itinuturong dahilan ang waterways mula sa mga bahay sa dakong itaas ng kalsada at isa pang kanal sa Carantes Compound. Ayon sa isang residente sa naturang compound, problema rin nila noon kung saan dadaloy ang tubig. Madalas nga raw itong magkalat at napupunta sa naturang kalsada. Dahil dito, nag-ambagan silang mga residente upang mapagawa ang daluyan ng tubig.
Noon, sinabi na sinabi ng barangay, eh, ginireklamo na namin yan kasi dito dati, kuan yan sir, nagkuan, kakalat yung tubig dyan. Ngayon, pinagawa namin paraan para makuan nga ng tubig dito. Ang plano talaga namin, ikuan talaga namin hanggang doon. Ang kaso, wala na kaming budget eh. Sarili namin, sarili namin pera namin na uh, lima kami dito ng mga bahay.
Ang problema, imbis na malutas, tila nadagdagan pa ito. Hindi kasi natapos ang konstruksyon ng kanal na dederetso dapat sa ilog.
Eh, yun ang kuan nila eh. Pero nakikita naman kasi nandoon talagang tubig pabagsak doon. Wala kaming magawa, wala kaming budget eh. Buting may mga mayaman kami. Sariling bulsa namin talaga to na para mag makuan lang na paraan para makuan yung kuan. Kaso lang, kuan man namin na hanggang doon talaga. Ang kaso wala na kaming budget.
Apat na pamilya ang nagtulong-tulong sa konstruksyon ng kanal na ito. Yun nga lang, dahil sa kakulangan sa budget, eh naputol rin ang konstruksyon nito. Kaya hiling ng ilang mga residente na matulungan sila ng barangay at ng pamahalaang lungsod na matapos ang kanal.
Naisangguni naman na ang problemang ito sa barangay.
Meron naman ginawa namin yon. Naghukay-hukay kami doon. Hinukay naman namin. Pero siguro sa lakas ng ano at dinadaanan ng sasakyan, palaging nasisira. Kaya dapat ang mga constituent naman doon, lalo na yung, yung may-ari doon, ay dapat gawin niya. Kinausap ko naman na uh, remedyohan mo kasi kahit gi- uh, ginawa namin, kung ang mga renter nilang mga malalaking sasakyan, masisira din yung, ini, ini, uh, yung ginawa naming remedial measures.
Sa ngayon, nagkaroon na ng pag-uusap ang barangay at mga residente upang matugunan ito. Hinihintay rin ang karampatang budget para sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng kanal na dadaluyan ng tubig. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Oo, yun talaga. Yung